Wait lang guys. Ang problema nito, paano ko siya maidudugsong doon sa isa na wala naman siyang katulad nito guys. Dapat yan ay magkadugsong. Okay. Pero pagdating doon sa kabila, pagdating doon sa isa, hindi siya madugsong. Pagdating doon sa isang dugsungan, hala, ayan. Natatanggal pala siya guys. So, pwede pala. Okay. Ayun. Oh! Diyos ko. No. Ayan lang pala. Tapos, nasan yung isa? Para dito. Ito. Ay, Pokemon. Ay, Pokemon. Nalaglag yata eh. At, ito guys. Okay. Ayan na. Solve ng aking problem is. Ayan na, ayan na. Ayan na siya. Okay. Pwede ko na siyang ikabit. So guys, alam mo, nanghihina ako sa init. Sobrang init kasi. Okay, ayan na. Na-solve ng aking problem. Ikukunik ko na siya doon. At para siya ay, ano, i-try natin kung siya iilaw. Kasi ito yung pinoproblema ko guys. Kung paano siya, ano. Okay guys, i-try muna natin. Nasaan yung ating isaksakan? Where is the saksakan? Ito. So guys, sasaksak natin. Yan guys. Yan, isaksak natin kung siya ay iilaw. Oh, bakit hindi siya umilaw? On. What happened?
Ano nangyayari? So, kailangan natin ng light, light. Ayan na, guys. Umilaw na siya. Plus, green, blue. Where is the red? The color of yellow. Where is the color of yellow? No yellow. No yellow. Why? Okay, guys, I try to put outside in the terrace. And the night, I open this Christmas light. Okay? Okay. Now, I'm going outside. Now, I going outside. Oh my God. Please. Don't, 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 don't. Oh my goodness. Ayan. Hala. Oh my God. Ano siya kay kapoy na ko, guys. Gusto ko nang magpahinga kay kapoy ko kay giinitan jud kog maayo. Ay, Ginoo, giinitan jud kog maayo oy. Dito ako, te. Dito, dito, dito. Dito ko siya ilalagay. Ayan. Ayan. Ba't ganun? Hindi siya nadikit.
So why not? Okay. Yan na siya. Dumikit na, dumikit na, guys. Ito. Ayan na. Yan, guys. Lilipat na natin. Oh my God, ang aking. Oh, masakit. Masakit. I-try natin kung magkasya siya dito. Kasi, baka hindi siya magkasya. Ang haba kasi, guys. Hindi ko ma-sure yung haba niya. Kung aabot siya dito. Lampas pa. Oh my God, guys. Hindi ko alam. Ang dami nyo nang hindi nakikita sa aking video, video. Kasi yung aking, ano ba to? Ayan, guys.
Ano guys, matibay siya sa ulan. Kasi, ano tawag dito? Para tumagal siya. Ito yung ating halaman. Ito guys, papakita ko. Ito siya. Ito siyang pailawin. Hanggang dito yun guys. Hanggang dun sa dulo yan guys. Ito guys yung dugsungan niya. I-try natin idugsong. Wait lang. Kasi yung aking camera ay ano. Ano ka ba, oy? Sumuot ka naman. Yan. Ito ha, itong ating halaman. Babalik lang natin dito sa kanyang lugar. Yan. At pati itong isa. Yan. Yan guys. Tapos na. Mamaya na tayong hapon. Mamaya ng hapon natin tingnan uli. Okay, bye-bye. Kasi mainit. Oh, init talaga. Nakita niyo ba yung itsura ko? Para na akong, ay nako, tigwang na maot. Ay, okay lang yan. Basta walang sakit. Yuhaw ko eh. Pagkainit. Mamaya guys, maliligo ako. Maliligo. Ay nako, ngayon. Dito muna ako. Maghiga-higa. Ay, hindi ko kaya. Ang init. Grabe. Whew. Sobrang init. Makamatay ang init guys. Hirap talaga. Kailangan. Paano na kaya itong buhay na to?
Nahirapan na ako kumilos, guys, pag sobrang init. Sobrang hot. Super hot. Man, ano ba tong aking kamera? Makulit din tong kamera ko eh. Katulad ko. <laughs> Ah! Pasaway. Sige lang galaw ng galaw. Alam nyo, alam nyo guys, meron pa akong labahan sa taas. Hindi ko pa na anlawan. Dalawang kubrikama at saka yung mga damit ko. At saka yung ano, yung damit na puti ko at saka di kulay. Hindi ko kaya ang init. Paano? Ano na? Past 9 o'clock na morning. Eh, sobrang init na guys eh. Nagwalis pa ako dun sa taas. Kasi, yung, ay ko, sakit talaga sa ulo yung anak kong lalaki. Kada sigaret niya, ganon, sigarilyo, pag naubos, tapon kung saan saan. Kaya ang dami kong walisin doon sa taas. Kaya, na ano yung paglalaba ko na tawag dito, natagalan. Tapos yung gripo pa doon sa taas guys, sira. Inayos ko pa, tulo ng tulo na napuno na ng lumot yung rooftop. Ang dami. Bukas ipakuskus ko yun kay Ate Gina. Bago, habang naikot yung washing, papakuskus ko yung ano, lumot. Kasi andulas kaya guys, pag hindi ka magdandahan maglakad doon sa taas. Naku, madulas ka. Sa sobrang dami ng ano, sa sobrang dami ng lumot hanggang dito sa dulo na, dulo doon sa kabila, hanggang dito sa may taas na yan ang lumot. Kaya paayos ko bukas, ipa ano ko, ipa kuskus ko kay Ate Gina. Nainis ako dun sa anak kong lalaking isa. Napaka ano, tawag nito, dugyot. Ang sarap batukan. Kung hindi lang talaga ako nagpapasensya, talagang mababatukan ko sa ulo. Sarap talagang batukan. Gigil na gigil ako. Pag hindi pa naman nailabas ko yung galit ko, nang gagalaiti ako sa inis. Nasakit yung dibdib ko sa galit.
Ikaw, Iwin, ha? Umayos ka, malapit-lapit na kitang palayasin. Naiinis na ako sa'yo. Yung mga sigarilyo mo sa taas. Kung saan-saan mo tinatapon yung upos. Basurahan naman sa taas eh. Napakakulit mo, sobra ka. Gigil na ako sa'yo. Ito na lang oh. Ito na lang pasensya ko oh. Ito na lang oh. Talagang pag umuwi ka dito, yung bag mo, yung damit mo, nandyan na sa labas ng gate. Nanggigigil talaga ako sa'yo. Tingnan mo yan guys, oh, yung dingding ko. Ayusin ko pa yan. Nakakapagod talaga mag-akyat-akyat. Ganitong may edad ka na. Magsige lang. Hindi katulad nung kay bata pa na madali lang gawin yan. Ngayon, hanap ka lang ng tungtungan, tatakot ka pa, baka mabuwal ka. Ay, Diyos ko mio. Ano ba to, uy? May pula ako dito. Ano ba yan? Ito pa, oh. Tagyawat. Ay, ako. Tumaba kasi ako, guys. Tingnan mo. Mahirap magpapayat. Madaling magpataba. Kahit trabaho mo lahat. Baliktad. Ay, naku, Lala. Sana matapos na lahat ng problema. Hindi ko lang masabi sa inyo guys kung anong aking problema. Pero, andito sa aking, kaya pa naman pag iniyak mo na yung sama ng loob, kaya pa naman pag iniyak mo. Pero pag hindi mo na iiyak at hindi mo na ilabas yung sama ng loob mo, ang sakit sa dibdib. Parang gusto mo laging, parang gusto mo may away. Kasi sasabog na yung dibdib mo sa galit. Kaya, pasa Diyos ko na lang lahat. Eh, kandyan naman si Lord. Hindi naman ako pinabayaan mulat sapul. Bakit ba yung kabila kong salamin? Ang labo. Pag ginanyan mo, ang labo. Pero yung kabilang mata ko maganda. <laughs> Yung kabilang mata lang yung maganda. Yung kabila, malabo. Tingnan mo. Oh, ang labo. Oh, labo. Pero yung kabila dito, dito, okay. Maganda yung mata ko dito. Yung kabila dito, malabo yung ano, tingnan mo yung salamin. Ang labo, nagmo-moist. Ito, okay siya. Diba guys, tingnan mo. Ang pangit ng salamin, no? <laughs> Hindi yung salamin ang pangit. Si Lala yung pangit.
Ay, Diyos ko, Lord, patawad. Ano bang gagawin natin ngayon, guys? Yung silong, yung down namin, yung baba, na-tour ko na kayo. Na-tour ko na kayo doon, pati yung rooftop. Ayun, dito lang ako sa kwarto ko. Bumaba ako kasi ang init talaga, guys. Kasi naglalaba ako dun sa taas, ang init. Kaya itour ko kayo diyan sa kwarto. Kwarto ko yan, dami sabit-sabit. May mga pantit bra, mga damit. <laughs> Nakakahiya. Pero bakit ako mahiya? Nandito lang naman ako sa bahay. Hindi ko naman dinisplay sa labas yan. Tapos yan guys, yung labas ng ba, ano, yun. Yung bintana na yun, yung labas doon, yun yung terrace. Na-tour ko na rin kayo doon. Oo. Ayan, yung walis, nandun sa may aircon. Tinaas ko, gawa ng dalawang pusa, laging ninangat-ngat. Ganun pala yung dalawang yun, makukulit. Ayun, tulog ngayon, tulog sila. Mamaya na naman yun mangulit. Oo. Oo. Andun sa rooftop kanina naglalaro, naghahabulan. Kaya napagod. Tapos nung bumaba ako sa baba, sumunod yung dalawa. Kasi narinig nila na bukas yung pintuan. Narinig nila, sumunod, lulusot yung isa. Inipit ko <laughs> para pumasok. Kaya hindi siya tumuloy sa paglabas. Hindi siya natuloy sa paglabas. Kaya nung umakyat ako, umakyat din. Makulit talaga. Lalo na si Mia. Tsaka yung si Loki kasi bayot yun. Oo, si Loki bayot yun. Yun yung kulay puti. Bayot yun. Si Loki. Kaya yan guys. Tour ko kayo sa aking kwarto. Ayan, yan yung aking kwarto. At ito yung aking, ayan, pakita ko sa inyo yung aking higaan. Ayan, nagrambulan. Kasi yung isang sapin dito na kulay orange, inakyat ko sa taas. Yun yung nilabhan ko. Ang kapal guys. Ang bigat, bigat sa, hindi ko kaya. Kaya mamaya, inanlawan ko na yun guys. Pero nilagay ko doon sa upuan para tumulo yung tubig. At hindi ko kayang buhatin. Ayan guys, ito katulad nito guys, ang kapal nito. Makapal, masarap, masarap naman to gamitin guys. Kapag katulad niyan tag-ulan. Kasi malamig yung panahon. Oh, madumi na rin siya guys, oh. Lalabhan ko na rin yan. Ibababad ko yan.
Ayan, nandito yung aking remote. Patungan na cellphone. Gamot sa piklat. Habang ako'y nakahiga at naisipan ko maggamot sa aking piklat. Ginagamot ko. Maliit lang naman yung piklat, guys. Kaya lang, ano ako, piklatin kasi nakaranas ako ng bulutong. Nakaranas kasi ako ng bulutong. Pag sabi kasi nila, pag nakaranas ka ng bulutong, pag ikay nagkasugat, antimano, mayroon ka ng ano, mayroon ka ng piklat, hindi na nawawala yung piklat. Kasi, yun daw yung ano ng bulutong. Eh, nagkabulutong ako, guys. Ayan, may ano ako dito, dito. Ayan, oh, piklat sa bulutong din yan, guys. Ano yan? Sa bulutong yan, guys. Di ko alam kung nasaan yung iba kong bulutong. Basta, dito parang dalawa yata to, guys, bulutong ko dito. Kaya yan yung timailhan na nabulutong ako. Kaya, kung